Hello everyone! Kumusta kayo dyan? So, shoutout muna tayo. So, shoutout kay Betty Betty in Abu Dhabi, kay Estrella Ramboyon from Rome, kay Bon Jovi Tamayo, kay Julie Perez, kay Cherilyn Adam, kay Ann Jill Roscha. And thank you for watching kay Virgin Sita Credo, kay Raydan Stasio, kay Elizabeth Licaros, kay Vivian Cabaylo, kay Ness Streamera, kay Lovely Girl Channel, and kay Jel Nicolas. So, sa mga hindi ko nabanggit, sa mga nakalimutan ko, mag-comment lamang kayo sa baba. And tip ko lang na mag-comment kayo dun sa bago kong in-upload na video para madali ko siyang makita. So anyway, itong topic pala ay sinuggest ng ating isang subscribers. Nakalimutan ko na kung anong pangalan niya. Kung sino ka man, please comment down below. So nag-comment siya na kung pwede magbigay tayo ng tips kung ano yung magandang petsa or araw na magpatayo ng bahay. Sino ka man sis, sana mapanood mo to. So without further ado, let's start now. Para mas maging masagana ang buhay ng mag-anak na maninirahan, mas mainam na alamin ang masaswerteng buwan at petsa sa pagpapatayo sa bahay. Hindi pa man dumarating sa Pinas ang mga Kastila, ay may mga patakaran ng sinusunod ang mga Pilipino. Nang dumating na ang mga Kastila, ang ilang patakaran ay para na rin nilang kinumpirma na tama rin pala ang ating mga ginagawa sa pagpapatayo ng bahay. Noong araw ay wala pang tinatawag na organized science dahil ang siyensya ay nakilala lamang ng mauso ang mga instrumento at mga kagamitang pang-agham. Magkagayon pa man, natuklasan din ng mga siyentipiko na tama ang mga tradisyong sinusunod ng mga Pinoy. Tulad ng pagpapatayo ng bahay, ang petsa kung kailan dapat maghukay para magtayo ng mga pundasyon ay sa mga araw na papaliit ang buwan o hanggang sa mga araw na kung tawagin ay patay ang buwan. Bawal na bawal at hindi pwedeng maghukay at magtayo ng pundasyon sa mga araw na papalaki ang buwan at sa mismong full moon at sa ilang araw pagkatapos ng full moon. Ito rin pala ang sinusunod sa bansang Espanya, kaya ang mga Kastila sa pagpapatayo ng mga bahay, gusali at simbahan ay umaayon sa nasabing tradisyon ng mga Pinoy. Sa larangan ng siyensya, natuklasan na kapag papalaki ang buwan, lalo na tuwing full moon, ang lupa at ang mga bunga ng halaman ay matubig. Kaya ang niyog ay maraming sabaw sa mga araw na papalaki ang buwan at punong-puno ng sabaw sa full moon. Para sa mga makabagong Pinoy ngayon, lalo na sa tinatawag nilang millennials na parang walang ibang ginawa kundi ang mag-cellphone at gamitin ang kanilang mga usong gadget, maaaring hindi nila alam ang ganitong katotohanan.
Kaya kapag papalaki ang buwan at sa mismong full moon, ayon sa mga siyentipiko, mataas ang moisture content ng lupa. Ibig sabihin, maraming tubig at dahil maraming tubig, ito ay malambot. Ito ang dahilan kung bakit hindi pwedeng magtayo ng pundasyon ng bahay sa mga araw na nasabi. Sa punto de vista naman ni Lord Jesus Christ, sinabi niyang may mga nagtayo ng bahay sa lupang malambot at nang dumating ang bagyo ay ito ay nangabuwal. May mga nagtayo naman ng bahay na matigas ang lupa at nang dumating ang malakas na hangin ay hindi nagiba ang bahay. Kaya't para sa mga gustong magtayo ng pundasyon ng bahay, mas magandang sumunod sa tradisyon ng mga Pinoy at ang mas maganda pa ay pakinggan natin ang sinasabi ni Jesus kung paano ba ang tamang pagpapatayo ng mga bahay. Ang mga lupa ay tuyong-tuyo o super dry sa mga araw na maliliit o walang buwan, na ayon sa ating tradisyon sa mga araw na ito, dapat maghukay para sa pagpapatayo ng bahay. Hindi masama ang sumunod sa tradisyon at ang masama ay nagkukunwaring marunong pero wala naman talagang alam. Narito ang ilang mga araw na maganda at maswerteng magpatayo ng bahay ayon sa tradisyon ng ating mga ninuno. At narito rin ang mga bagay na dapat iwasan sa pagtatayo ng bahay ayon sa mga pungsoy. Karamihan sa mga hindi mainam na mga aspeto ng bahay o apartment ay maaaring maiwasto sa maraming remedyo sa pungsoy. Ito ay sa paraang pagdetermina ng inyong focus at pagpili ng mga remedyo na sa iyong palagay ay wasto at nababagay sa inyong bahay o buhay. Ngunit mayroon ding ilang mga aspeto ng bahay na mahirap baguhin ng walang major renovation. Sa pagtatayo ng bahay, magkakaroon ka ng oportunidad mula sa simula sa pagbubuo ng bahay na hihikayat sa pagdaloy ng chi at makatutulong sa iyong matamo ang iyong mga mithiin. Sa koordinasyon sa arkitekto o pagpili ng mga stock home layouts, narito ang mga dapat iwasan ayon sa pungsoy. Huwag ilagay ang bathroom sa central palace ng bahay. Sa iyong paglatag sa bagua, sa ibabaw ng floor plan, ang center trigram ang kumakatawan sa iyong health and well-being and central palace. Upang maiwasan ang health and financial issues, iwasang ilagay ang bathroom sa lokasyong ito.
Huwag ring ilagay ang kitchen na kung saan makikita mo ang kalan mula sa front door. Ayon sa Feng Shui principles, ito ay maaaring maghikayat ng malas sa buhay ng mga residente. Huwag maglagay ng dingding na nakaharap sa front door sa iyong pagpasok sa bahay. Ikonsidera ang malawak at bukas na entrance. Huwag maglagay ng mga pinto na nakaslant ng 45 degrees angles, lalo na ang pinto sa master bedroom. At ang panghuli ay huwag ipwesto ang inyong master bedroom sa harap ng kalahati ng bahay.
Thank you guys for watching. Sana may natutunan na naman kayo. At kung oo, please do like and share my video. Meron kayong reaction, opinion, or any suggestion, paki-comment lamang po sa baba. At bago tayo magpaalam, always remember, think positive at bawal ang nega. Bye!